Hi guys! Welcome to Mommy Granny's Vlog. Ayan. Ano ba? Asan ka ba? <laughs> Ayan, I'm with my sister. Sexy ka din yung sister. <laughs> Guys, walking-walking kami. So, with Chichay. Kasi last Tuesday, medyo iba-iba na talaga yung aking BP. Kasi I gain a lot na naman. <laughs> Parang ang hirap talaga magpapayat. So, parang pinabayaan ko na lang. So, talagang nag-gain talaga ako ng husto. So, sana na ano na tayo noon, 72 something. Ngayon, 79 na naman. And then last Tuesday, talagang nahilo ako tatlong beses. So, bigla tayong nagpa-BP. Monitor na yung BP natin ngayon. Medyo bumaba naman siya, pero at the same time, need talaga mag-less ng pork. And, oo. And exercise. So, alam mo naman yung aking body-body sa exercise, si Chichay. Kasi layasan yan si Chichay. So, as of 3:39 p.m. today, yung ating BP is 127 over 80. But this morning, when we are going to dialysis center, after na inaasikaso si Daddy Yo, nagpa-BP rin ako doon sa nurse. So, ang BP ko is 150 over 90. So, high talaga. So, nag-worried na naman si Raymar. And then, di pa kasi ako nakapag-take ng aking ano nun, aking maintenance na losartan. So, after 2 hours and a half, nag-breakfast ako doon sa dialysis center. And then, nag-take na ako ng losartan. Then, nagpa-BP ako ulit. 140 over 80. Still high, di ba? So, after ng dialysis ni Daddy yon, nag-rest saglit. And then, nagpa-BP na naman tayo ulit. Na, Puds, pila to akong next BP? Diya sa Cabantian?
127.
Hindi, oy, sa Cabantian. Ay, komunal pala. Over 88, no? Over 88.
Imuha ako ah. Ako ah, <laughs> ay, 148 pala, guys.
148 sa'yo. Tapos naging, ang laki ng binababa eh,
148. And then, sa health center namin yun dito sa bahay. And then, pumunta kami, another ano, opinion, sa kabilang health center naman. Naging 128 na siya. And then, relax for 15 minutes. Naging 127. So, yun na yun. Yun na yung last record ko na 3:39 this afternoon. Naging 127 over 80. So, medyo okay na. So, kaya lakad-lakad tayo ngayon. Hirap naman maglakad, pero what to do yan eh. What to do? Yung aking alaga po. Buti na lang nandyan si Chichay. Body-body ko sa aking paglalakad. Dito lang naman din kami sa subdivision. Ayan si Chichay. So, hopefully guys, bumaba na talaga at makatulong tong ginawa nating walking exercise. This is everyday na talaga. Either morning or afternoon. Okay. Pero hinihingal na tayo. Oh, si sister. Ang sexy ni sister. Pwede tayo mag-upo dyan muna. Oo. Hala, upo muna tayo dito. Kasi maganda yung ano nila dito. Malinis, oh. So, ayan guys. Si Chichay. Saan si sister yun, oh? Pa-beautiful lang si sister. <laughs> Binidyo ko to. Oh. Oh. <laughs> Exercise daw kaya high blood. So, ayan na. More exercise, sister, more. Puds. Halika na. Puds. Oh. Jogging-jogging ka pa rin, Puds, kasi high blood na tayo. <laughs> Ayan, si Chichay. Doon ka, Chay. Oh, Mamang Puds, oh. Ay.
<laughs> Easy kay subida. Go! <laughs> Subida. Ah, lupi kan Chichay, oh. <laughs> Baboy pa more. <laughs> High blood niya.